Hello, hello, hello again. BAGITOBOY in the house, in the place to be. Hello, Philippines. Hello, world. This is Bagito Boy, Saudi Boy. Ay, buhay. Ayun nga. Sana, sana, sana. Makapagsabi-sabi tayo dito sa Saudi. Makaipon-ipon. Makabuild man lang. Siyempre, alam naman natin na ano, tawag dito. Pansamantagal lang tong pangingibang bayan natin dito. Ano na lang talaga yung ibibigay ng Panginoon, na lang, di ba? Pero kailangan talaga pagsusumikapan mo. Yung tipong gagawa ka ng kung paano mo ipaplan, di ba? Paano mo bubuuin? Paano mo i-handle? Di ba? Kung may puhunan ka na, iba naman talaga, lahat, hindi naman lahat is nagsasuccessful sa buhay. Kasi kung lahat may successful sa buhay, kung lahat ha, sana wala nang mahirap. Kasi nga success eh. Pero ganun pa man, di ba? Salamat para sa Diyos. Dahil sa kung ano nga lang mga boss idol, sa pinagdaanan ko. Diba? Siyempre, alam ko sa sarili ko yun eh. Diba? Alam ko sa sarili ko kung ano yung mga napagdaanan ko. Diba? Na isa rin ako sa swerte. Diba? Na napunta ako dito. Kung yung mga nakakakilala sa akin. That's it mga boss. Nandito na mga sundo ko. Alis na ako mga boss. Bagito Boy, Saudi Boy. May the God bless us always. Thank you.